Sobrang kalat nga ng aking lagayan, kaya naman naisipan ni Kapitana na gamitin na yung kanyang in-order sa TikTok. So ito nga, at mga talaga namang hindi na makaintindi ang kalat dito sa aking kusina. At dahil nga nahuli ako sa video, nilagyan ko na ito ng mga label, kinuha ko na sa lagayan. So yan ang ating magagandang container. Ayan. And ang iba ay nilagyan na natin ng label. Katulad nito. Ayan, nilagyan na natin ng mga patis, ng soy sauce, and then ng edible oil. Edible oil pero vegetable oil ang nakalagay. <laughs> So ayan, aliw na aliw ang aking bata sa paglalagay. Andito nga uli ang aking pamangkin na talaga naman siya ay naglalagay din na talaga namang aliw na aliw nga, sabi ko kanina sa paglalagay. Nini, dahan-dahan lang ha, baka mabasag. Ayan. So para lang kami nagbabahay-bahayan sa aking munting dirty kitchen. Napakakalat nga dito sa aking dirty kitchen, pero maya-maya naman ay madali namang maayos dahil nga maliit lang ang aking kusina. Ito nga pala yung aking kitchen utensils na gustong gusto ko at gagamitin ko na sa aking pagluluto. Syempre, bilang nanay, kailangan natin lagi nasa kusina. So, ito ang aking mga utensils na gawa sa kawayan, sandok, ayan, may siyanse, may tong, at kung ano-ano pa. Yan, o. Tapos, ito na yung ating mga nailagay. So, vinegar, wala pang laman, ayan. Meron din siya kasing kasamang ganito, pinakakahoy. Ito yung nauna ko nang i-content sa aking unang vlog. So, ayan. Ito kasi balak kong ilagay pag ako'y nagkaroon ng kubo, ay ngayon ay wala pa tayong kubo. So, ito na muna ang ating lalagay sa ating dirty kitchen. Finally, dito ang kanyang lagayan. O, di ba? Maganda-ganda. And malinis siyang tingnan. So ito akin dating dish rack, dish cabinet. <laughs> Hindi pala dish rack. And ginawa ko ng lagayan ng mga condiments. So, meron siyang panara para safe. O, di ba? Ayan. Finally, masaya na naman ang inyong kapitana sapagkat nadagdagan na naman ng ganda ang kanyang dirty kitchen. <laughs> Sana all. O, ayan ang aking lagayan. In-order natin sa TikTok and masaya ako bilang nanay na malinis ang aking kusina. Kasi lagi kong bilin sa aking anak, unahin mo linisin ang ating kusina, ang ating kainan para naman hindi tayo magkasakit at laging malusog ang ating pangangatawan. Ayan, ang ganda-ganda na niya. Muli po, pinost po ito ni Kapitana para hindi po magpahuli, kundi para maging masaya at maibahagi sa inyo na bilang nanay, masaya ako kapag kaganito ang ating dirty kitchen. So, yan na nga. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and sana po ay nasiyahan kayo at magkaroon ng inspiration para din po gawin din ninyo yung aking mga nagagawa. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching!